Hello guys, gumawa ako ng chicken and mushroom pie. Hindi ko na siya binidyo kasi meron na akong video sa aking YouTube channel na ganito guys. So kung gusto nyong malaman paano gumawa nito, meron po ako dito YouTube na how to make chicken and mushroom pie. Yan. Kaya ko siya nilagyan guys ng butas-butas para kapag nag ano siya, hindi siya puputok guys. Yan. Yan. So lalagyan naman natin ngayon siya ng ating ito, sesame seeds. Lagyan natin siya guys ng sesame seeds. Konti-konti lang. Yan. Yan. So, ayan guys, lutuin natin itong ating chicken and mushroom pies. Stock ko ito guys kasi uuwi ako. So, para may kakainin si Boseng pag wala ako. Kasi hindi siya marunong magluto guys. Ito na guys yung aking chicken and mushroom pie. Binabalot ko siya sa foil tapos ilalagay ko siya sa freezer guys. Ayan. Yung aking ginawang chicken and mushroom pie. Ilalagay natin yan sa freezer. Para kay Boseng pag umalis ako guys, wala siya kang pagkain. Magugutom siya.
Mm.
Carbonara with pork.
Mm.
Pork lechon belly guys. Ayan.